Ayan, tara mga ka-best friend, at ipapasilip ko po sa inyo yung susortingin natin na dito, dito sa gawing Talavera. At yan lang po muna mga ka-best friend. Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at ipapakita namin sa inyo kung ano po ba yung update sa concrete pond dito sa gawing boundary po ng Sibul, Talavera, Nueva Ecija. Ayan, big shoutout po sa mga nakakapanood ng aming video, lalong-lalo na po dyan sa mga naging customer namin dyan sa area ng Talavera mga ka-best friend. Ayan, big shoutout po sa inyo. Sa mga naging customer namin dyan po sa gawing Santo Domingo. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. At sa lahat po ng nakakuha sa amin ng mga good quality fingerlings. Ayan, maraming maraming salamat po sa tiwala mga ka-best friend. At sana patuloy lang po kayo sa pagtiwala at pagsuporta ng aming mga video. Ayan, thank you po sa lahat ng nakakapanood. Ayan, lalong-lalo na po sa mga O F W na nakakapanood ng aming mga video. Ayan, saludo po ako sa inyo mga ka-best friend at kahit papano eh nakasuporta po kayo sa aming mga video. Ayan, patuloy nyo lang po kaming suportahan mga ka-best friend at kahit papano sa mga video namin eh magkakaroon po kayo ng kahit na konting idea. Para po sa mga hindi pa po nakakapag-umpisa sa pag-iisda o paghihito farming mga ka-best friend, eh kahit papano yung konting idea man lang na makasilip ninyo sa aming mga video eh okay na po yun mga ka-best friend. At subaybayan nyo lang po ang aming mga video at sigurado po kami na yung mapupulot nyo eh para po sa inyo na pag-aalaga mga ka-best friend. At yan nga po, nandito na nga po tayo sa concrete pond ni Sir. Bale, susortingin na po natin yan. Nasa forty-two days na po siya na three to four po yung nilaglag natin dyan mga ka-best friend. Bale, tayo rin po ang nagga-guide sa ating mga customer at sa ating mga solid na customer. Ginaguide po natin sila. Tayo po lang ang mismo na tumatrabaho sa kanilang mga area. Ayan, katulad po niyan, kami po yung mismong lumulusong dyan. Kami rin po mismo yung namimili. Kami nagsusorting mga ka-best friend. Dahil sa amin po yung galing yung mga fingerlings nila. Kaya kami po ang tatrabaho. Kaya sa experience po mga ka-best friend, hindi man po kami professional. Pero sa experience eh, malawak naman po yung aming mga experience. Dahil po sa kami nga po yung gumagawa o tumatrabaho.
Kaya halos lahat po ng paraan na mangyayari sa inyong mga alaga, eh, kaya po namin gawan ng paraan mga ka-best friend. At yan nga po, nakita nyo nga po mga ka-best friend, three to four po yan. Halos malalaki na nga po siya. Nagtimbang po kami dyan. Bali, pumapatak na po yung isang kilo eh twenty-seven pieces mga ka-best friend. Binilang po namin. Kaya magandang paglaki na po yan, lalong lalo po sa mga concrete pond. At yan nga po, yung kulay berde nga po ng concrete, concrete pond na yan. Sa babad lang po yan mga ka-best friend. Saka pag binabaran nyo po, sabugan nyo lang po ng primas mga ka-best friend. Tapos palit po kayo ng tubig bago nyo kargahan at sigurado may berde na po siya mga ka-best friend. At sa tubig naman po mga ka-best friend, lalong lalo na po yung mga nag-uumpisa, huwag nyo pong lalaliman muna ng tubig mga ka-best friend. At lalong lalo na pag fingerlings pa lang po yung pakakawalan natin dahil may posibilidad po na malusaw siya kung sakasakali po at mahina po yung isda pagka malalim po agad yung tubig. Pagka ganyan na po kalalaki mga ka-best friend, pwede na po natin dagdagan ng tubig para kahit papano eh makaluwag-luwag po yung ating mga alaga. Ayan, salamat po sa patuloy na pagsuporta at sa mga susuporta pa sa aming bi- mga video. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend. Sana patuloy nyo lang po kaming suportahan at kung bago ka pa lang sa mga ganitong content, eh, wag mo, wag nyo pong kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel at i-follow nyo na rin po ang aking F B page. Ayan po mga ka-best friend, BossVinMar T V. Ayan, pa-follow na lang po, pa-subscribe sa aking YouTube channel at maraming maraming salamat na po agad mga ka-best friend. At yan nga po mga ka-best friend, bukas abangan nyo po yung ating, mga, ating video mga ka-best friend at in-invite po tayo dyan sa magandang pasyalan dyan po sa gawing Rizal Nueva Ecija, dyan po sa Rancho Paraiso. Ayan, thank you sir sa pag-invite sa amin dyan at ipapasilip po natin sa ating mga viewers, followers, subscriber kung gaano po kaganda yung area ninyo. Ayan, thank you po kay Sir Jasper at sa pag-invite po sa amin dyan. Ayan, thank you po ng marami. At yan mga ka-best friend, abangan nyo po bukas at makikita nyo kung gaano po kaganda sa area ni Sir dyan po sa Rancho Paraiso, Rizal Nueva Ecija. Makikita nyo po mga ka-best friend, saktong-sakto po sa February fourteen, yung mga may ka-date po, pwede na po kayo pumunta dyan mga ka-best friend. At kompleto po dyan, meron po silang hotel na pang family, meron din pong pang two person, meron din pong pang three person at marami pa pong iba mga ka-best friend. At sigurado mag-i-enjoy po kayo sa area pa lang mga ka-best friend. Eh, napakaganda na. Pag nakita nyo po sa video natin bukas na ipapalabas dito po sa F B page. At uh, syempre i-upload din po natin sa ating YouTube channel mga ka-best friend. Abangan nyo lang po yan mga ka-best friend. At sa mga nag-aabang po sa mga concrete pond na kakargahan natin, lalong-lalo na po dyan sa gawing Santo Domingo. Ayan, binababaran na po natin yung tubig dyan ng fish pond ni Sir dyan po sa gawing Santo Domingo. At i-update po namin sa inyo kung kailan natin siya kakargahan at kung kakargahan po natin siya, eh, ipapakasilip po namin sa inyo para yung finish po ng kanilang trabaho makita nyo rin po mga ka-best friend. At yun lang muna mga ka-best friend. At yan nga po yung mga nahuli natin mga ka-best friend, pakakawalan na rin po natin dyan kasi kinuha lang po natin yung medyo malalaki at yung mga maliliit eh pagsasama-samahin po natin yung mga size niya kung sakasakali mga ka-best friend para hindi po sila magkainan kung sakasakali po na magutom yung malalaki at nagutom nyo po sila eh sigurado po kakagat-kagatin. At yan nga po oh, napakalinaw na po ng tubig mga ka-best friend. Pero madulas po yan yung ilalim na yan mga ka-best friend. At nakita nyo nga po may mga kumapit na nga po siyang lumot mga ka-best friend. Ayan, salamat po sa mga nakakapanood ng aming mga video. Ayan, thank you po ng marami sa suporta at sa mainit na pagtangkilik sa aming mga good quality fingerlings. At yun lang mga ka-best friend, thank you po ng marami. Sana ingat po tayo sa araw-araw ng ating ginagawa. At yun lang, thank you.